Oh, hello guys! Welcome back sa aking channel and welcome back sa isa na namang video dito sa VisionRO. Okay, pero bago magsimula ang lahat, I would like to say first, no? <clears throat> Excuse me. Gusto ko lamang sabihin na if hindi nyo pa nagagamit ang inyong referral dito sa VisionRO, pwede nyong gamitin siya, okay? Para naman makakuha ako <laughs> ng item. Okay, kasi actually pagka ni-refer nyo ako, magkakaroon ako ng points, then eventually yung points is pwede kong ipangpalit dito sa mga nandito. Okay, ang target ko is itong Black Dragon Wings. Okay, yan. Yan yung target ko. Oh, may bago na pala dito, Nidhogger, Shadow Boots, tsaka Garb. Anyway, ang target natin is itong Black Dragon Wing. Okay, so far meron na akong, oh, yeah, i-input niya lang yung pangalan ko dito, CJ Caveman. Ayan, ganyan. Tapos, mare-refer nyo na yon. Okay. So, meron na akong so far, I believe it's 7, pero double check natin, baka nadagdagan. So, 3, 4, 5, 6, 7. Okay, 7. So, dalawa na lang. I'm 2 referrals away para dun sa Black Dragon Wings. Okay? So, wala namang sapilitan. Hindi naman yan sapilitan. Okay? Kung ayaw nyo, okay lang. Pero, and also kung nagamit nyo, walang problema. Pero kung ayaw nyo gamitin sa akin, wala pong problema doon. Wala pong sapilitan. Okay, hindi po sapilitan yun, okay? Pero, yeah, kung hindi nyo pa nagamit, gamitin nyo para sa akin. Okay? And also guys, shoutout ko lang yung channel ko. <laughs> Itong CTX Gaming. No, kung gusto nyo yung mga ginagawa ko dito, subscribe naman kayo. Tapos, like nyo na yung video. Okay? So, without any further ado, with all that being said, tara na dun sa content. So, ang gagawin natin for today is, gagamitin natin yung Sith, no? Yung previous video is gumawa ako ng Sith. Ngayon naman is, ano na siya, max level of course, and also, may mga items na rin. Okay, itong mga items na to is, ito yung mga items doon sa guide sa Discord, sinunod ko lang. Okay, itong vision set na to, ito freebies lang to. Ang ginawa ko dyan is, or yeah, kinuha ko dun sa gunslinger ko kasi sa gunslinger ko kasi siya nakalagay. Tapos nilagay ko lang sa Sith ko. Okay? And not gonna lie, I've been playing with my Sith. Nag-enjoy akong gamitin tong Sith. No, kasi mas mabilis niya napapatay yung mga MVP. No, nag-MVP room ako dito kasi natutuwa ako eh. Ang bilis niya mapatay, ang taas ng damage eh. So yeah, ang gagawin natin for today is magre-restats muna tayo or restat. Okay? So, tignan ko lang muna yung Discord, no? Kasi meron ditong ano eh, meron din ditong guide kung anong stat yung lalagyan. Okay. So, Ito, reset tayo, reset stats. Okay. So, para sa mga hindi pa nakakaalam, para sa mga bago lang sa Ragnarok, and sa mga hindi pa nakakaalam in general, ang paglalagay ng strength, guys, is multiples of 10. Kasi kung mapapansin nyo, di ba? Pansinin nyo to ah. Ayan, lalagay ko dito bandang gitna. Di ba yung strength, yung attack ko is 245. Pag naglagay ako ng isang strength, 246. Okay, so minimum, hindi minimum, pero multiples of 10. Bakit? Kasi tignan nyo ah. So pag paisa-isa nilalagyan ko, isa-isa lang din yung dadagdagan yung attack, okay? Pero pagka umabot siya ng 10, kita nyo 264, 9 na yan, lagyan natin ng isa. 200, ay hindi, joke lang, may plus 52 pala. So 8, okay? Epic fail. Hindi ko napansin yung 8 kanina. Pero yan, 268, di ba? Sorry, hindi ko napansin yung 8 kanina. 272, 8, 286, 272, tapos naging 286. Ang dagdag niya is 14. Tama ba? Yeah, 14 agad. Okay, kesa naman sa paisa-isa. Okay, yan o. So, ang dahilan kung bakit ganun is para hindi masayang yung stats. Okay, kasi pagka ginawa, halimbawa, minaximum natin 255. Halimbawa lang. Na halimbawa lang, okay? Lalagay tayo dito. Ayan, halimbawa, 255 na to. 255 na yan. Sayang yung ibang skill points or yung stat points. Okay, pwede nyo kasi siya ilagay sa luck, dex, int, and etc. Okay, saan to ah? Sa melee. Okay, sa mga gumagamit ng strength or yung strength type. Okay? So, I guess, nagets nyo na yon. So, lalagyan na natin to. Kung hindi malinaw yung pagkaka-explain ko, I'm so sorry. Hindi ako magaling mag-explain ng mga bagay-bagay. <laughs> 48. Okay. So, ay, 202. Oh, isakto lang natin para hindi sa... Okay, so, kung nakikita natin meron tayong plus 52. So, ang gagawin, hindi natin pwedeng gawing 258. Kasi ang max stats dito is 255. So, ang gagawin natin is 248 lang. Pero, gawin natin 30 muna. Ayan. So, 248. Pak. Ayan, ganyan. 248. Tapos, ang guide pa sa Discord is dex natin is 150 or no cast. Okay, so para gawin yan, sasamantalahin natin yung buff neto. May, okay. Boom. Yan. So, bali, meron tayong dex plus 20. Hindi ko lang kung nadagdagan yung dex, pero whatever. So, ang gagawin natin is 130 lang na dex. Okay, dapat saktuhan lang talaga. Oops. 30, 30, okay. Yan. So, 150 na dex para no cast siya. Okay?
Next natin is luck 140 plus daw nakalagay doon. Slash luck, dito tayo. Slash luck plus 99. So, again natin 60, 160, 150. Okay, yan. 150. Or isakto din natin. Isakto din natin multiples of 10. Hindi nyo kailangan gawin yon pero whatever. 16. Okay, yan. Multiples of 10 din yan. So, critical chance, I think this is the critical chance, 75. Tapos, yung natitira natin is VIT. Ito doon na natin sa VIT or sa Vitality. Slash VIT plus 99. Okay. Yeah, 136. So, anong gagawin natin ngayon? Na na-restart na natin. So, ang gagawin natin ngayon is papasok tayo ngayon dito sa Monster Arena. Kasi, di ba, katulad nung ginawa sa previous video, ang sabi ko doon, di ba, gumawa ko ng Sith para sa Monster Arena kasi may binigay sa aking guide si Gupasa. Ang sabi niya dito is Sith na crit build. Okay? Yada, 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 blah, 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 blah. Tapos, ang gagamitin ko is Force Choke at Force Drain. Okay. <clears throat> Excuse me. So, ito yung mga buff ng Sith. Okay, so meron pa siyang dalawang buff na alam ko. Yung nagke-create siya ng clone and yung isa naman is parang hindi ka atakehin ng kalaban pero at the same time hindi ka rin makaka-atake. Okay, and I don't like that. So, bali, Force Choke and Force Drain. Yung Force Drain is, ano to eh, heal. May heal na skill to, di ba? Ayan, meron siyang heal na skill. Tapos yung Force Choke, ito ata yung coma. Ayan, no, chance to inflict coma. Okay, so ang coma, I believe, is yun yung magiging piso na lang yung buhay mo. Okay. So anyway, so yeah. Kuha tayo muna ng Zenny kasi wala tayong Zenny dito. So dalawa. Magkano isa ulit? I believe it's 25M. Enter. One time. One time muna tayo. 30. <laughs> Oh my God. It's 30M. So, ang taas ng damage ko sa PvP. Okay, papakita ko sa inyo. Magpapapalit lang muna tayo ng Zenny. Okay. Kasi ito, kinwest ko to, itong head protector na yan. So, bali nagpunta ako ng MVP room, pumapatay ako ng Baphomet. Ang bilis niyang pumatay. Although, naasar lang ako kasi malambot. No? Para siyang parang glass cannon itong Sith. No? Malambot. Mataas nga yung damage niya pero malambot. Sorry, inaayos-ayos ko yung ano, yung microphone, sana hindi magulo. At war PvP underscore N underscore, sabi natin 34. Ayan. And update nga pala dun sa armors na ina-upgrade ko. So ayan, ang dami na niya, no? Ayan. I believe 38 na yung nagagawa ko. Pero ito sakto, may Lord of Death.
Tapos holy. Tapos maganda pa dito is may mga pwede ka magpalit ng property. Tignan nyo kung gaano kabilis yan, oh. Mabilis na yan kasi dati ang gamit ko is gunslinger sa pagpatay <laughs> ng MVP. Ang baba ng damage nun. Okay? So, ngayon nakita na natin. Oh, sige, isa pa. Last one. Ito, doppelganger. Oh, basic. Nagiging paper. Diba? Paper. Anyway. Oh! Naglag ata. Ayun. Okay. Create muna ako ng pub dito. Yan. Okay. So, pasok na tayo without any further ado. Tara na, nakaka 9 minutes agad yung video. Diyos ko. Ang dami ko sinasabi. Enster. Whoops. Bago yan. No? Muntikan ko nang makalimutan din. At gomol tayo. Kasi bibili tayo ng Flywing. Bili tayo dito siguro mga 100 lang. Ayan. 100. Tapos kuha tayo ng YGG. Siguro ito. 101. Kaya ba? Kaya. Strength type 2 eh. Okay. Tapos lagyan natin siya dito. Pack. Okay, nice. Ano to? Greaves. Dinrap lang. Okay. Yan. Tara, tara, tara. One time access. Here we go. Okay. Oh my God. Teka lang. Teka, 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 teka. Okay, so the thing is, hindi ko alam, makita nyo, ang bilis nun, di ba? Hindi ko alam kung ano yung element kailangan dito. Teka lang, asan ba yung element ko? Holy, Dark, Ghost, Fire, Water. I think fire property to, so gamit tayo ng water. I don't think so. <laughs> Oo nga, hindi nga. So, syempre, punta tayo ng rate my server. So, bali, monster natin is Bow Guardian. Hindi ko kasi kabisado. Ah, wala. Neutral lang pala siya. Okay. So, pag neutral, any element. Pag Baphomet is holy property, I believe. Tapos, of course, Ifrit, di ba? So far, yung mga nakita natin dito. Ifrit, Baphomet, Incantation of Morok. Tapos yung Cthulhu. Di ko alam paano i-pronounce yun. Tapos yung isa is Gopinich. No? Tama ba yun? Gopinich. Okay, so gamit tayo ng wind. Asan yung wind natin? Holy, Dark, Ghost, Fire, Water, Wind. Okay. Takiin mo naman, you know. Tama ba wind sa Ice Titan? Alam ko wind, di ba? Pagka-ice. Tama ba? Tama, wind. Tapos dito naman is water. Oh, kailangan kong kabisaduhin yung ano ko. Ito. Hindi ko alam kung ano yung ano dito. Arena Assassin.
Ayan. Tapos gusto ko i-try mamaya yung MVP. Kasi yung force choke, no? Yung force choke tsaka yung force drain. Tama, force drain. Ngayon lang kasi ako gumamit na itong Sith kaya hindi ko pa kabisado. Hindi ko nga kabisado yung <laughs> mga element ko saan ko pinaglalagay eh. Force drain. Force drain. Skill has failed. <clears throat> Excuse me. So far, yeah, mabilis. No, 35 points. Okay. Meron tayong 1. Tapos meron pa tong rush hour. Kailan ang rush hour nito? Ang rush hour ng arena is Monday tsaka Friday. Wow. Okay. So, hindi man siya yung sobrang bilis. Compare mo dun sa Ninja na ginawa ko. Oh my God. Mas pipiliin ko to. And tama nga yung sinabi ni, ano ba pangalan ulit nun? Ni Gupasa. No, tama yung sinabi niya na mas mabilis tayong makaka-farm dito kasi normal hit, hindi sasakit yung kamay natin. Tsaka ang taas ng damage. <clears throat> Excuse me po. Yan. Nga pala, wala pang... Ay, hindi, meron na pala siya. Giant Whisper card. Siguro, pagka nag-deviling ako, bababa lalo yung damage or baka hindi na ako ma-damage. Gusto kong itry. Ano ba? Yan. Tapos ito yung gusto kong tignan eh, yung halaman. Ito yung sinabi niya sa akin, sabi force choke. Force choke. Back. Force choke. Force choke. Force choke. Force. Ay, may cooldown pala to. Back. 10% yung damage niya. Okay. Oo nga, force choke nga. <laughs> Pagka force choke is 10% ng 10%. Okay. So, ilan ba yung ano na ito, bigay na ito? I'm curious. So, yan, tignan natin. Ilan yung bigay? 18! 18 points! Okay. Oh! Ay, ni Ifrit. Teka, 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 teka. Ready natin. Water, okay. Uy! Oh my! Okay, I wasn't ready. So, ang sakit pa rin ang damage ng Ifrit. Meron akong ginagawang ano dito. There's something wrong na sa ginagawa ko. Kasi I don't think that was supposed to happen. Hindi ko lang sure. Pero, yeah, kung iiwasan ko yung mga, oh, gawa pa tayo ng isa pa. Diba? Last na to. This is so, ano bang tawag doon yung hindi siya, ano ba, impractical ba? Hindi ko alam kung ano yung tamang term. Pero, yeah. Basta yung, itong ganito, yung one-time access na to, hindi siya magandang gawin.
Okay. Oops. Wag tayo do. Hindi ko kaya yung mga malalakas na monster. Mataas yung damage. Masakit, masakit yung damage. Kaya hindi ko alam kung paano ba gagawin dito. Wind. Okay. Pero okay, no? Okay yung plant. Gusto ko plant. Gusto ko yung mga plant-plant. Nagtataka lang ako kung mas optimal gawin tong Sith na dito sa loob ng Monster Arena. Bakit ang guide is ninja? No? Bakit ang guide is ninja? Hindi ko lang sure. Kasi kung mas malakas to, parang ang nonsense naman kung ninja yung guide. Pero, ang naiisip ko na lang is, baka merong something doon sa ninja, no? Kaya, you know, nag-heal tayo. Nice. Baka merong something doon sa ninja. Na pagka talagang may item yung ninja mo, eh mataas yung, or mas mabilis mag-farm doon. Like, pag lightning jolt mo, eh, basic lang. Kasi kung ganito kabilis to, bakit ka pa magni-ninja, right? So, hindi. Sa tingin ko, ang maganda sa ninja kasi is nakakapag-mob ka doon, 'di ba? Dito kasi pa isa-isa, nakakaumay nga naman 'yan, 'di ba? Pero nakakangalay naman sa daliri or sa kamay yung ninja. Pwede kang magkaroon ng carpal tunnel syndrome doon. Okay? Yung carpal tunnel is isa siyang sakit sa kamay, no? Parang yun nangyari kay Faker para sa mga nanonood diyan ng League of Legends. 'Di ba? Inoperahan siya. I believe inoperahan si Faker, no? Dahil nagkaroon siya ng carpal tunnel. And ganun din ata yung nangyari kay Oscarinin dun sa top lane ng Fnatic. Di ba? Nagkaroon siya ng carpal tunnel. So, yeah. Hindi ko sure, okay? Hindi ko sure kung carpal tunnel ba yung nangyari sa kanila. Pero yeah, oh my God. Ang daming mob. Ayun, ito lang yung nakakaasar dito. Di ba? Pagka ninja kasi, pwede kang mag AoE kasi yung lightning jolt. AoE yun, di ba? Tama ba? Yeah. Pagkakaalam ko AoE yun. Dito kasi is pa isa-isa. So, nakakaumay nga naman. Bakit ba ako gumagamit ng berry? Meron naman tayong force drain. Ooh. Yan. Nakakaasar yung mga bow guardian. Kailan ba kayo mauubos? I mean, yung mga pinapatay ko, kailan ba kayo mauubos? May bagong dumadagdag eh. Ayun, oo. Sige. Sige. Uy, heal. Bro, heal. Okay, wag na. Never mind. Ayaw niya mag-heal.
Anyway, so I guess, yeah, that is it for the video, guys. No, magfa-farm na ako ng arena points. Ayun, meron na tayo agad 127. So, malapit na agad tayo sa 250, which is isang piraso noong slot enhancement scroll na kailangan natin para magbutas, no, ng yung mga ginawa kong Icarus Revolver. Sa wakas magkakaroon na rin ng item yung aking gunslinger. Namimiss ko nang gumamit ng gunslinger, pero syempre, wala man tayong choice. Syempre, gamit-gamit din ng iba. Kasi kailangan talaga. Okay? So yeah, I guess that is for the video, guys. Maraming maraming salamat sa panonood. Dito ko natatapusin yung video sa loob netong Monster Arena. <laughs> Ang hirap. Ang hirap po. Boom. Heal. Heal. Yun, heal. Yan. Dito ko natatapusin yung video, guys. So as usual, kung nagustuhan nyo yung video, hit the like button and also comment kayo. Para sa mga nakakaalam na meron akong tanong, comment kayo sa comment section down below. Ganito ba talaga? No, kahit Sith na yung gamit, eh mahirap pa rin patayin yung mga MVP. Kasi ang pagkakasabi sa akin, na may nakapagsabi sa akin dito in-game na yung mga MVP daw dito sa loob is parang anti-bot system nila. Okay? So I don't think, kung ganun yung reasoning nung nagsabi sa akin dito, oh, hell no. Okay. Kung ganun yung pagkakasabi niya sa akin, so ibig sabihin, you're not supposed to kill the MVP. Kumbaga sa gold room, mga ano sila, mga guardian sila, no, nung gold room. So I don't know. Let me know sa comment section down below kung mapapatay ba talaga, kakayanin ba talagang patayin yung mga MVP dito sa loob, no? Kasi oh my god, sobrang sakit. Ay hindi, try natin tong Baphomet, kaya ko tong patayin eh. So, oh, huwag kang lumayo. Puta. Dali, dali, cast tayo ng heal. Oops, isa lang. Okay na yan, okay na yan, okay na yan, okay na yan. Okay na yan, okay na yan. Baphomet. Baphomet ba pinapatay ko? I don't know. Malalaman natin yan pagka mataas yung bigay. And also, makunat siya. So, <gasps> oh! Siya ba to? Oh, siya nga yun. 96%? Okay, so I don't think kakayanin natin siya ng normal type. So, kakayanin natin siya pagka force choke. Kasi yung force choke is may coma. May coma. Comatose ka. <laughs> Comatose ka 10 buwan. So yeah, na-extend na yung video. So kasi makita, okay. So ang awkward kasi ano na ako, 'di ba? Kanang epal. Uy, gago mo, mamatay ako, shit.
Yeah. Gusto ko muna i-try bago ko i-out yung video. Gusto kong i-try itong Baphomet. Please, wag na kayong pumunta dito. Please. Okay. Okay. Baphomet na ba ito pinapatay ko? Hindi pa siguro, no? And also, mataas na yung ano. Tapos yung manok ko at patres-tres na. Ah, Baphomet ata itong pinapatay ko. Ayan. Gusto ko kasi makita yung coma. No? Yung coma ng force choke. Gusto ko makita. Oh my God, I'm so sorry. Humahaba na ng humahaba yung video. Yun! Okay, okay. Force choke. 10% yung damage ng H sa HP. Eh, I don't... I mean, okay naman. Ay no, 800k damage, bro. Boom, patay. Ilan nyo? 20. 20. Is it worth it? No. <laughs> No. No. Kasi mas, I'm better off killing itong mga soft mobs, yung kung tawagin, di ba? Yan yung mga maliit. Kahit pa piso-piso lang yan, or pa tres-tres. Ilan ba bigay na itong Bogart? Putang inang yan. Dalian mo na! Ay, puta. Natin ilan yung bigay na itong Bow Guardian? Dos. Tapos yung mga MVP is 20. I wonder kung kay Baphomet lang yung 20 or sa lahat. No? Including Gopinich. Tapos sila Ifrit, mga ganun. Anyway, so guys, yeah, that is it for the video. Maraming maraming salamat sa panonood. Let me know sa comment section down below, no, katulad yung tinanong ko kanina, no, kung paano ba gagawin natin kasi mahirap, di ba? Sobrang daming mobs dito sa loob ng Monster Arena. Okay, meron na tayong 208 points, man. Okay guys, and katulad sinabi ko kanina, like the video kung nagustuhan nyo. Nakakatulong kasi yun sa algorithm ng YouTube guys, no, para mas marami pang ma-reach yung channel. Okay, and subscribe kayo dito sa channel ko para sa mga, kung nagugustuhan nyo yung mga ina-upload ko dito, kahit pa sabihin mo nga Ragnarok pa lang, pero in the future definitely mag-upload pa ako ng mas marami pang content, gaming content, no, iba't ibang klase ng games. Okay, so maraming maraming salamat sa panonood guys. Once again, my name is CJ and I will see you all. Take along. I will see you all guys in my next video.